Limang dahilan kung bakit tahimik ang Diyos sa panahon ng pagsubok. Pakiramdam mo ba minsan, parang ang tahimik ni Lord? Parang walang nangyayari. Pero tandaan mo ito, hindi ibig sabihin ng katahimikan niya ay wala siyang ginagawa. Narito ang 5 dahilan kung bakit tahimik ang Diyos sa panahon ng pagsubok. Pakinggan mo muna ito. Number 1, tinuturuan ka niyang magtiwala kahit walang naririnig. Faith is built when you trust God kahit tahimik siya. Ang tunay na pananampalataya ay yung kaya mong maghintay ng may tiwala. Trust even in silence. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lang sa sagot, kundi sa tiwala kahit walang kasiguraduhan. Hebrews chapter 11 verse 1. Now, faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Number 2, may ginagawa siya sa likod ng eksena. Akala mo walang nangyayari, pero si Lord gumagalaw sa paraang hindi mo pa nakikita. Habang hinihintay mo ang sagot, siya naman ang kumikilos tahimik pero tapat. Romans chapter 8 verse 28. All things work together for good to those who love God. God is moving behind the scenes. Hindi mo lang napapansin. Number 3, pinoprotektahan ka niyang hindi mo namamalayan. Minsan hindi niya agad sinasagot kasi may iniiwasan ka pala. Delayed ka hindi dahil sa galit si Lord, kundi dahil mahal ka niya. Minsan yung hindi pa niya ay hindi yan ang makakabuti sa'yo. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Number 4, may tinuturo siya sa paghihintay. Sa panahon ng katahimikan, natututo tayong makinig, natututo tayong maghintay. At sa paghihintay, doon tayo lumalalim. Parang halaman, hindi mo agad nakikita ang ugat. Pero habang tahimik ang paligid, lumalalim ang pinakapundasyon nito. Ganon din tayo kay Lord sa paghihintay, lumalalim ang tiwala. Isaiah chapter 40 verse 31. But those who wait on the Lord shall renew their strength. Number 5. Mas gusto niyang maging malapit ka, hindi lang sumagot siya. Hindi lang sagot ang gusto ni Lord. Gusto niya ikaw. Gusto niyang mas mapalapit ka sa Kanya, hindi lang para sa sagot, kundi para sa tunay na relasyon. Ikaw ba, gusto mo bang lagi ka lang hinihingian ng hinihingian, pero hindi ka naman talaga minamahal? Ganon din ang Diyos. Hindi lang siya provider, tatay siya. At gusto niya ng relasyon, gusto niya ng love mo, hindi lang transaction. God wants relationship with real love, not just requests. Kung tahimik si Lord ngayon sa buhay mo, huwag kang susuko.
Tahimik man siya, hindi siya nawawala at hindi ka niya iiwan. Kung naramdaman mong nakarelate ka sa mensaheng ito ni Lord para sa'yo, pwedeng i-comment mo nga, "Nandito lang ako, Lord." At kung may kakilala kang kailangang marinig ito, tag mo na siya o i-share mo na sa kanya. Baka kailangan rin niya. Huwag kalimutang mag-like, follow o mag-subscribe para sa mas marami pang mga mensahe ng pag-asa mula sa salita ng Diyos. May God bless you.